Magandang araw po mga kapatid, nawa mapagpala kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Sa mundong ito na ating kinalalagyan, ang lahat ng bagay ay mayroong sukat. Ang ating kasuotan, mayroong sukat, no? Mayroong uh, large, may X L, may medium, mayroong extra small at mayroon namang small. No po? Lahat ng bagay mayroong sukat. Sa ating kinakain, mayroong sukat, one cup, two cups. Um, ang ating buhay, may sukat. Mayroon hangganan ng ating buhay. Hindi tayo habang panahon na narito sa daigdig na ito. Ibig sabihin, mayroon sukat ang buhay ng bawat isa sa atin. Pagsilang pa lamang po natin, lumalabas na po yung sukat hanggang kailan yung buhay ng bawat isa sa atin. Ibig sabihin no, no, ang, ang mundong ito na ating kinalalagyan at maging tayo ay mayroong sukat. No? Mayroon po tayong sukat. Um, pero mayroong isang bagay na uh, hindi sakop ng, ng, ano, ng panukat na ito. No? Well, mayroong isang bagay na hindi siya sakop doon. Sino yun? Ang Diyos. No? Hindi sakop ng mga panukat dito. No? Hindi, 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 hindi siya nasasakop. Lalo yung katangian ng Diyos. No? Yung katangian ng Diyos hindi sakop ng, ng panukat. No? Hindi, hindi siya nasasakop. Uh, iisa-isahin natin po ito, no? Yung katangian ng Diyos na walang sukatan, no? Walang sukat. Hindi natin pwedeng masukat yung katangian ng Diyos. Unang katangian ng Diyos na, na walang, walang makasusukat sa katangian na ito ng Diyos ay yung pagpapatawad ng Diyos sa atin. Alam na alam natin na ang bawat isa sa atin ay nagkasala. Alam natin yan. Ang sabi ng Bible, ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Sinabi ng Bible yan. Kaya makikita po natin na tayo po ay hindi nakaabot, no? May sukat, no? May sukat ang Diyos na, na binigay doon. Hindi tayo umabot sa sukatan ng Diyos, sa pamantayan ng Diyos. Tayo, no? Kaya nga tayo, lagi tayong pasok sa sukatan eh. May panukat ang Diyos na ginamit sa atin sa pagkakasala at hindi tayo nakaabot sa sukatan na ito ng Diyos. Kaya ang sabi ng Panginoon, ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. So lahat ng tao nagkasala. Ako nagkasala, lahat tayo nagkasala. Ngayon, salamat na lang ang katangian ng Diyos na ito. Punong-puno siya ng pagpapatawad sa mga tao nagkasala ay hindi nasakop nun. No, yung, yung, yung sukatan, walang panukat ang Diyos pagdating sa kapatawaran niya. Yung katangian niyang ito. Sa mga taong lumalapit sa ating Panginoon, ang sabi ng, ng, ng Panginoon, ang sabi ng Biblia, walang panukat, no? Walang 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 ano, walang hanggan ang kapatawaran ng Diyos, ang habag ng Panginoon sa bawat taong nagkakasala.
No? Sabi ko nga, ito yung pinakamagandang katangian ng Diyos. Eh. Sabi nga ng awit, ano eh, awit one hundred three, no? one hundred three verse eight hanggang ten, ang sabi dito, kay ganda ng kalooban. No, tingnan niyo yun, no? Binanggit dito yung, yung katangian ng ating Panginoon pagdating sa pagpapatawad. Sabi ko kanina, tayo nagkasalan lahat. At walang makapagsasabing tayo banal o tayo matuwid, no? Kahit, kahit lumalakad tayo, sabi kasi ng Biblia, magpakabanal kayo, no? Sapagkat ako'y banal. Lumakad tayong may kabanalan. Kahit tayo lumalakad sa katwiran ng Diyos, pero nagkakasala pa rin po tayo. Nadudumihan pa rin po tayo. No po? Yan ang realidad ng buhay. Bakit nandito pa po tayo sa daigdig na ito eh? Na punong-puno at nakapaligid tayo sa mga pwede tayong magkasala. Sa madaling salita, bawat oras pwede tayong magkasala. Ngayon, kapag tayo nagkasala, no, ano man yan, magkasala tayo o namumuhay sa pagkakasala, kapag tayo nakaramdam na po ng, ng, ng nagkasala ako, parang gano'n, na-realize natin na tayo ay nagkasala at na, naisip natin na ibig kong humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Ang maganda sa Panginoon, yung kanyang katangian. Nasabi ko nga kanina ay walang sukatan ng pagpapatawad ng ating Panginoon. Tingnan niyo po, ang sabi ng wana, Awit one hundred three verse eight. Ang sabi, hanggang ten po ito. <clears throat> Kay ganda ng kalooban, mahabagin itin Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Banayad kung magalit, hindi siya nagtatanim. Yaong taglay niyang galit, hindi siya, hindi niya kinikimkim. Kung siya'y magparusa, di katumbas ng pagsuway, di na tayo sinisigil sa nagawang mga kasalanan. Hallelujah, praise the Lord. Di po ba? Yang binanggit po na yan ng Awit one hundred three verse eight hanggang ten, mga kapatid, pinapakita ang katangian ng Diyos natin, no? Kapag tayo'y lumapit sa Kanya, humingi ng kapatawaran sa ating mga pagkukulang, sa ating mga nagawang pagkakasala, ano man pong kasalanan ng ating nagawa sa ating Panginoon, gaano man kalaki ang kasalanan ng at, na ating nagawa. Minsan nga may lumapit sa akin, Pastor Rommel, hindi ako makakarating ng langit. No, hindi ako makapapasok sa kaharian ng langit. Sabi ko, bakit? Bakit naman? Kasi uh, mananampalataya na ako pero nagkakasala pa rin ako. Oo, sabi ko, talaga nagkakasala pa rin tayo. Ang mahalaga lang, huwag tayong mamumuhay sa pagkakasala. Ano ibig sabihin ng huwag mamumuhay sa pagkakasala? Kapag nagkasala tayo, dapat nararamdaman agad natin, guilty tayo. At yung, pag yung nararamdaman natin na tayo'y guilty, kasi meron yung pagtatakban yung kasalanan. Hindi dapat natin pinagtatakban ang ating kasalanan, kundi dapat nararamdaman natin, kailangan natin itong ihayag sa ating Panginoon at sabihin, Panginoon, patawarin mo po ako. Um, dapat nakakaramdam tayo ng gano'n. Nung, nung sasabihin natin sa sarili natin, nagkasala ako eh. No? At kailangan ko ang Diyos. No, kailangan ko Diyos. Uh, minsan kasi mahirap yung ano, yung Yung na, nagkasala na tayo pero ipinagmamalaki pa natin yung ating pagkakasala. No? Ayun. Ay, hindi tayo tatanggap ng kapatawaran na ito ng ating Panginoon kung ang mararamdaman natin ay pagmamalaki pa rin naman sa Diyos sa kabila ng tayo ay nagkasala. Mga kapatid, uh, napakabuti ng ating Panginoon. Sa kabila na tayo nagkakasala, hinihintay lamang tayo ng Diyos na lumapit sa Kanya. No, lapitan natin ang Panginoon, aminin natin sa Kanya na tayo nagkasala. Huwag tayo magmalaki sa ating Panginoon at huwag natin pagtakban ang ating mga pagkakasala, kundi ihayag natin ito sa ating Panginoon. At kapag hinayag natin ang ating pagkakasala sa Panginoon, ang Diyos naman, napakabuti ng kanyang kalooban. Nasabi ko nga po, walang sukatan ang pag-ibig ng Diyos, ang pagpapatawad ng Diyos sa atin. Ang sabi ng, ng ating binasa sa Awit one hundred three, verse eight hanggang ten, kay ganda ng kalooban ng Diyos. Napakaganda ng kalooban ng Diyos, no? Ah, hindi niya tayo, ibig sabihin nun, kapag tayo lumapit sa Kanya, hindi siya nagmamalaki. Hindi niya tayo, hindi niya sasabihin sa atin, o ano ngayon, o ano ngayon, no? Kasi siyempre, ang bunga ng kasalanan, ano, kalungkutan, no? Nang si Haring David nagkasala, nawala yung joy, nawala yung joy sa kanya, no? Tayo mga mananampalataya, binigyan tayo ng Panginoon ng kagalakan nang tanggapin natin si Kristo bilang Panginoon tagapagligtas. Pero kapag tayo nagkasala, lalo na kapag yung pagkakasalang nakumit natin ay talagang sinadya natin, no? Nasadya natin na tayo nagkasala. Alam na natin na kasalanan ito pero nagaw-, ginawa pa rin po natin. Automatic po yun, nawawala yung joy, no, po sa puso natin. Bakit? Pumasok uli yung pagkakasala eh. Pumasok yung kasalanan eh sa ating mga buhay eh. No? Um, sa oras naman na lumapit tayo agad sa ating Panginoon, inihayag natin ang ating pagkakasala, ang katangian ng Diyos gagana. Yung napakagandang katangian ng Diyos na sabi ko nga, walang sukat ang kapatawaran ng ating Panginoon ay gagana. Hindi, hindi totoo na hindi tayo patatawarin ng Panginoon, mga kapatid. Habang tayo'y nabubuhay sa daigdig na ito, patatawarin tayo ng ating Panginoon Diyos. Ito ang panahon na tayo humingi ng, ng pagpapatawad sa Panginoon dahil pagkatapos ng buhay na ito, tayo'y namatay, walang kapatawaran. No? Yung destinasyon natin, doon na tayo. Kung nabubuhay tayo, hindi tayo humingi ng, pata- ng tawad sa ating mga nagawang pagkakasala. Kung saan yung tamang destinasyon ng pagkalalagyan ng mga taong nagkasala, doon ang punta ng bawat isa sa atin. Sa kabilang buhay, wala nang kapatawaran, mga kapatid. Ang kapatawaran ng Diyos gumagana hanggang dito habang tayo ay nabubuhay sa daigdig na ito. Kaya't napakahalaga na at habang tayo nabubuhay, humihingi na tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Humihingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Nare-realize natin na mali yung ating mga nagawa, mga kapatid. Nasabi ko nga po, lahat naman tayo nagkasala. No po? Ngayon, kapag tayo lumapit sa ating Panginoon, Pastor Rommel, ano yung garantiya?
Na patatawarin ako ng Panginoon. Yun nga ang garantiya eh. Ang, ang pagpapatawad ng Diyos, walang limit, walang sukat. Kaya ang sabi niya eh, kay ganda ng kalooban, no? Kay ganda ng kalooban ng Diyos. Mahabagin itong Diyos. Nahabag siya. No, nahabag siya sa taong sa taong nagkasala. Hindi niya ito, hindi siya, hindi niya naiisip na o ano ngayon, no? Ano ngayon ang bunga ng pagkakasala mo? O de nalulungkot ka. O de ngayon nagkaroon ka ng karamdaman, no? Siyempre ang bunga ng kasalanan, nagkakaroon tayo ng karam, ng karamdaman. O sige, sige ganito, parang ganito. As pag wala ang ginawa kundi manigarilyo ng manigarilyo na kakaubos ka ng ilang pack kada araw, mga kapatid. Anong sinisira natin? E de baga. Di po ba? Uminom tayo ng uminom ng alak, araw at gabi, walang tigil tayong uminom, maglasing, na pinamumuhay na natin yung alcohol sa ating buhay, sa ating katawan. Kapatid, sisirain niya ng ating katawan. O de anong bunga? Ibig sabihin, anong bunga ng mga bisyo ng ito? No? Anong bunga? E de pagkasira ng katawan at karamdaman. No? Ngayon, kapag tayo mayroon ng karamdaman, no? Kapatid, maisip natin, gumagana na yung limitasyon. Pumapasok na tayo. Minsan kasi pag tayo na wala tayong karamdaman na hindi natin na, ano, ang naiisip natin parang walang limitasyon yung ating buhay. Parang habang buhay, parang ganun. Parang wala tayong kamatayan. <clears throat> Pag tayo nagkaroon na ng karamdaman, maiisip natin, mayroon nga palang limit ang buhay sa daigdig na ito. Kapatid, kapag mayroon ng karamdaman, aba, maisip natin, kailangan na natin lumapit sa ating Panginoon. Sa totoo lang, kahit nga wala pa tayong karamdaman, dapat lamang na humingi na tayo ng tawad sa ating Panginoon. Bakit di natin hawak ang ating buhay? Hindi lahat nagkakasakit. Hindi, hindi lahat ng namatay nagkasakit. No, minsan aksidente, minsan natulog lang, hindi na nagising. Ano ang importante? Anong, ano ibig mong sabihin, Pastor Rommel? Habang tayo nabubuhay, maisip natin, humingi tayo ng tawad sa ating buhay, sa ating Panginoon. Bakit? Kasi hindi nga natin hawak ang ating buhay. Isang garantiya, sabi ko nga po, isang garantiya na tayo patatawarin ng ating Panginoon. Kasi nga walang sukat ang kapatawaran ng ating Panginoon. Yung binanggit ditong katangian, kay ganda ng kalooban, mahabagin itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Bakit nagagalit ang Diyos? Eh kala ko ba, Diyos yan ng pag-ibig? Opo, nagagalit ang ating Panginoon, lalo na kapag tayo ay namumuhay sa pagkakasala. Lalo kapag nakilala mo na ang Panginoon, mananampalataya ka na tayo, tapos namumuhay pa rin tayo sa pagkakasala, nagagalit ang Panginoon, mga kapatid. Ayaw po niyan Diyos na tayo ay namumuhay sa pagkakasala kasi tayo ay ginawa hindi para ma- ang original na, na design ng, ang, ng ating Panginoon sa atin ay Mamuhay sa kabanalan. Ang unang tao na namumuhay sa kabanalan, walang bahid ng kasalanan. Kaya lang nagkasala. No? Kaya sabi ko, <clears throat> ang original nating design, huwag magkasala. Hindi tayo di ginawa ng ating Panginoon para magkasala. Ginawa tayo ng Panginoon para maging matuwid, malinis sa kanyang harapan. Eh kaya lang, nadumihan nga, madumihan. Kapag tayo nagkasala, namumuhay sa pagkakasala, mga kapatid, nagagalit ang Diyos. Nagagalit ang Diyos. Kaya lang, ang sabi dito, ang sabi naman, kung umibig naman siya ay lubos. <clears throat> Nagagalit siya, pero kapag tayo humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon, iibigin ka ng lubos ng ating Panginoon. Ipararamdam ng Panginoon gaano ka ka-espesyal sa Kanya, gaano ka kahalaga sa Panginoon. Yan ang Panginoon. Parang ganito, kapag tayo nagkasala, magagalit siya sa atin. At ano ang bunga ng pagkakasala? Karamdaman. Hindi ang Diyos ang nagbibigay ng karamdaman. Bunga yon ng ating nagawang pagkakasala. Ngayon, kapag tayo naman humingi na ng tawad sa ating Panginoon, gagana na yung alin, kung umibig na may lumu- lubos. Lubos-lubusan kung umibig ang Panginoon. No? Walang limitasyon ng pag-ibig na ito ng ating Panginoon. Sakop yan ng pagpapatawad ng Panginoon. Yung pag-ibig niya, gagana agad, tatakbo sa isang taong nagkasala. Gaya ng alibugang anak, nagka, nagpagkalayo-layo, nagpagkarumi-rumi, pero ang ama, inihintay niya ang pagbabalik ng kanyang alibugang anak. At nang makita niyang bumabalik ang alibugang anak, sinalubong niya ito. Hindi niya agad, hindi niya inintay na lumapit, makalapit pa ang alibugang anak, kundi habang nasa daan ang alibugang anak, natanaw ng kanyang ama na andyan na ang kanyang alibugang anak, agad-agad tumakbo ang kanyang tatay at niyakap sa daan ang kanyang anak na nagkasala. At doon pinakikita kung gaano tayo tanggap ng ating Panginoon. Yun ay pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos, yung kwento na yon ng ating Panginoon patungkol sa alibugang anak. Ah, yun ay pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Bagamat ang tao nagpagkalayo-layo, ang tao nagpagkarumi-rumi, pero sa isang, isang oras na ma-realize ng tao na sa bahay ng aking tatay ay kumakain, masagana ang mga, ang mga alila. Samantalang ako dito marumi, no? Maruming marumi. Kas- kasama ko yung mga baboy, yung alibugang anak. Kapag na-realize na, kumakatawan nga ito sa atin eh, tayo'y marumi, no? Maruming marumi sa harapan ng, ng, ng Diyos. Pero kapag tayo nagpasya ng lumapit sa ating Panginoon, kapatid, gaano man karumi, gaano man tayo kabaho tayo sa kasalanan, niyayakap tayo ng Panginoon. Niyayakap tayo ng Panginoon. Ano yung, sa, sa alibugang anak, ano yung sinabi doon ng alibugang anak, pagpapakita na, na siya ay nag, na, na, na-realize na at tumingi ng tawad. Ang sabi ng alibugang anak, Ah, Ama, wag mo na lang ako ituring na iyong, na isa sa iyong anak. Ituring mo na lang ako na isa sa iyong mga alila. No, yun ang sabi niya eh. Wag mo na ako ituring na anak. Pero kapatid, tingnan niyo yung sinabi ng Panginoon. Suotan ng panyapak. Suotan ng singsing. Linisin. Linisan. Singsing, pagpapakita ng ano, authority. Anak pa rin kita. Yan ang Diyos. Kapag tayo lumapit sa Kanya, sabi ko nga po, inayag ng Diyos, pinakita doon sa kwento na yon kung gaano tayo tanggap ng Panginoon, gaano kabaho man tayo, gaano man tayo karumi, wala yan sa Panginoon, yayakapin niya ang isang tao o ang kanyang anak na nagbabalik loob sa kanya. Walang sukat ang pag-ibig ng Diyos sa taong humihingi ng kapatawaran sa kanya. Mga kapatid, yan ang ating Panginoon. Kung, kung umibig na may lubos, banayad kung magalit, hindi siya nagtatanim. Kaya nga, sabi ko eh, pag ba, nakita na ng ama na papalapit na ang alibugang anak, tayo yun. Kapag nakita na niya na papalapit tayo, lumalapit, patakbo ang Panginoon, niyayakap tayo. No, ang sabi doon, bakit? Banayad kung magalit. <clears throat> Nagalit dahil nagkasala, pero nandun yung pag-asa ng Diyos, babalik ang anak kong ito. At kapag nakita na ng Diyos na bumabalik yung alibugang anak, tayo na nagkasala, tatakbo doon, praise the Lord. Alin, yung, yung kung magalit siya banayad, wala na yung galit ng Diyos sa atin, no? Wala na yung galit. Hindi siya nagtatanim kasi, hindi nagtatanim ang Diyos. Hindi niya, in, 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 oo, nagkasala tayo, o de pag hindi ka lumapit sa, sa ating Panginoon, tumingi ng, pagka, ng kapatawaran, eh, dun ka kung saan yun dapat kang kalagyan. Kasi ayaw mong lumapit sa Panginoon para humingi ng, ng kapatawaran. Eh, sinabi na nga ng Biblia, ang lahat ay nagkasala. Kaya tayo, kung hindi hihingi ng tawad, eh dun tayo sa destinasyon ng mga taong ayaw humingi ng tawad. Ngayon, kung ikaw naman ay hihingi ng tawad, sabi ko nga po, hingi tayo ng tawad sa ating Panginoon, mararanasan natin yung pag-ibig ng Diyos at sabi ko nga po, hindi nagtatanim ang Diyos na ito. Ang ating tatay, ang ating ama sa langit, hindi siya nagtatanim, hindi siya nanunumbat, hindi niya sinusumbat ang ating pagkakasala. O ano ngayon? Ano, anong kinilalagyan mo ngayon? O di, ang baho-baho mo dahil sa kasalanan. No, hindi ganun ang Diyos. Tao ang ganun, pero ang Diyos hindi nagtatanim ng, kas- ng galit sa bawat isa sa atin. Katunayan, sinabi pa nga, eh, di ba? Sabi ng alibugang anak, <clears throat> ituring mo na lang ako na isa sa mga alila mo. Pero ang sabi ng Panginoon, suotan ng panyapak, suotan ng singsing, authority, anak pa rin kita. Singsing, pagpapakita yon na, na ikaw pa rin ay anak ko. Parang gano'n sinabi niya sa alibugang anak. Tayo man din, no, kapag tayo lumapit sa ating Panginoon, hindi binabalik. Nagpagkalayo-layo tayo, oo anak, pero nagkalayo-layo, no? Dumalikod sa Diyos, pero sa pagbabalik mo, kapatid, sa pagbabalik natin sa Panginoon, anak ka pa rin ng ating Panginoon. Bakit? Kasi nga narinig ng Panginoon, patawarin mo ako, Panginoon. Napakahalaga noon.
Kapatid, napakahalaga ng salitang pag, paghingi ng tawad. Patawarin mo ako. Yun ang iniintay ng Ama. At kapag narinig naman ng Ama yun, sabay yakap na agad ng, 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 ng ating Panginoon sa atin, lilinisin tayo. Bakit? Kasi nga ang sabi, hindi siya nagtatanim, hindi nanunumbat ang Panginoon. Yaong taglay niyang galit, hindi niya kinikimkim, ang sabi doon. Kung siya'y magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sinisingil sa, gana- sa nagawang kasalanan. No, nakita niyo po mga kapatid, hindi na sinisingil ang ating mga nagawang pagkakasala. Eh bakit? Eh bayad na yan eh. Binayaran na ang ating mga kasalanan, bayad na. Kaya hindi ka <laughs> nasisingilin. Binayaran na ng Panginoon, mga kapatid, saan? Sa krus ng Kalbaryo, ng kanyang bugtong na anak, na si Kristo Jesus. Nang mapako ang Panginoon, bayad na ang kasalanan ng tao. Sa bawat lalapit sa Diyos, sa bawat lalapit at hihingi ng tawad sa ating Panginoong Hesus, tatakbo yung walang bayad, no? Parang ganito, yung bayad ng Panginoon sa ating kasalanan. Tatakbo na po yun. Binayaran na kita. No, binayaran ko na yan ng aking dugo. Kapatid, yan ang Diyos, no? Walang sukat ang pagpapatawad niya sa atin. Hindi siya nagtatanim ng galit sa atin. Hindi siya nanunumbat, kundi laging laan ang kapatawaran ng Diyos sa atin. Kapatid, anong kasalanan na ating nagawa sa harapan ng Panginoon? No? Hindi, ulitin ko, walang taong pwedeng magsabing hindi siya nagkasala. Walang taong pwedeng magsabi na hindi tayo nagkakasala. Ang lahat ng tao ay nagkakasala. Ikaw, ako nagkasala. Minsan ako namuhay sa pagkakasala. Praise the Lord. Nakabalik ako sa Panginoon. Humingi ako ng tawad sa ating Panginoon. At alam ko, pinatawad ako ng Panginoon. Eh bakit? Ang sabi naman ng Biblia, kapag lumapit ka sa Kanya, humingi ka ng tawad, patatawarin ka niya. Kapatid, uh, kailangan ng pananampalataya pagdating sa bagay na yon. Kasi nagdududa ang ilan. Talaga, pinatawad na tayo ng ating Panginoon. Oo, kapatid, hinihintay lang naman ng Panginoon itong labi na ito eh. Na humingi ng tawad sa ating Panginoon at yung puso na humihingi ng tawad sa ating Panginoon. No, hinihintay lamang yan ng Panginoon, kapatid. Kahit nga taong mamamatay na eh, no? Kahit taong mamamatay na, kapag ka, kahit namuhay siya sa pagkakasala, no? Kagaya nung, nung lalaking nakapako sa krus, no? Kasama ng Panginoon doon sa kanan niya. Yung dalawang yun, magnanakaw yun. O kita nyo, kailan lang siya humingi ng tawad? Doon sa panahon na siya'y mamamatay. Sinabi ba ng Panginoon doon sa lalaki na nagsabi, Panginoon, alalahanin mo ako kapag naghahari ka? Sinabi ba niyang hindi naman, hindi ka naman nanampalataya sa akin nung, nung ako'y nagmiministeryo, hindi naman kita kasama sa pagmiministeryo, hindi naman ikaw, hindi ka naman kasama sa isa sa mga alagad. No, hindi sinabi yun ng Panginoon. Ang sinabi ng Panginoon, ngayon din kakasamahin kita sa paraiso. Ganun ang ating Panginoon. Kahit mamamatay na, Dahil doon sa oras na yon na mamamatay na ang, ang magnanakaw na ito, sinabi ng Panginoon ngayon din. Kasi ang narinig ng Panginoon, salita ng paghingi ng tawad, salita ng pagpapakumbaba, pagsusumamo, patawarin mo ako, Panginoon. Ganun yun. Alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. At ando naman ang Diyos na sabi ko nga, walang sukat. Hindi naniningil. Hindi niya sinabi sa magnanakaw na wala ang ginawa sa buhay mo kundi maging masama at magnakaw. Ang sinabi ng Panginoon, ngayon din, kakasamahin kita sa paraiso. Kapatid, yan ay pagpapakita na walang hanggan at walang sukat na kapatawaran ng ating Panginoon. Sa sino man lalapit sa Kanya at sasabihin, patawarin mo ako, Panginoon, ako'y nagkasala. Ang Diyos agad-agad magpapatawad sa taong humihingi ng pagkakasala. Kapatid, ano ang ating pagkakasala? Ulitin ko, hindi natin pwede sabihin tayo walang kasalanan. Lahat tayo nagkasala. No? Lahat tayo. Kaya lahat ng tao kailangan lumapit sa ating Panginoon at humingi ng, ng kapatawaran. Kapatid, ano ang ating nagawang pagkakasala sa harapan ng Panginoon? Patatawarin tayo ng Panginoon. Ganyang kabuti at ganyan kawalang sukat ang pagpapatawad ng Diyos. Gaano mang kalaki ang nagawa nating pagkakasala, kaya itong patawarin ng Panginoon. Dahil ang Diyos na ito, walang hanggan ang kanyang kapatawaran sa mga taong lalapit sa Kanya at hihingi ng kapatawaran. Nawa mga kapatid, napagpala ka ng mensaheng ito ng ating Panginoon. Uulitin ko, ang, ang kapatawaran ng Diyos, walang sukat. Gaano man tayo karumi, patatawarin tayo ng ating Panginoon. Yan ang Diyos. Yan ang ating Panginoon. Laan ang kanyang kapatawaran sa mga taong nagkasala. Tayo'y manalangin. Panginoon, ako po'y nagkasala sa iyo. Humihingi kami ng tawad sa iyo. At sinabi mo, hindi mo na sinisingil ang aming mga pagkakasala sapagkat binayaran mo na ito sa krus ng Kalbaryo. Kami ngayon, Panginoon, narito sa iyong harapan. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo. Iparanas mo sa amin ang kagalakan ng kaligtasan, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong papuri. At nawa, Panginoon, isulat mo, Panginoon, ang aming pangalan sa aklat ng buhay. Ito po ang aming panalangin sa matamis mong pangalan, aming Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas. Walang sukat ang iyong kapatawaran. Amen. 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 God bless you po mga kapatid. Bye-bye.